Ayan, good evening, good evening. Papasok na naman tayo sa trabaho ngayon. Uh, tingnan muna natin yung daloy ng uh, trapiko. Tsaka may backhoe pa doon sa dulo. Sinisira na yung kalsada sa harap ng uh, Centro Mall at saka Pure Gold. Ayan. Uh, mukhang nagkakagipitan na yung daan. Nagkaka-traffic-traffic na. O, di ba? So, may mga barandilya pa nga dito, may mga butas. Ayan, may mga butas-butas dyan. At saka doon, butas din. Ay, ginagawa yung kalsada natin dyan. Natin, hindi pala natin. Kalsada pala nila. Ayan, so, maraming tao, nagkakagulo. Ito naman yung daan ko papunta papasok. Ayan. Uh, ah. Ay, yung backhoe doon sa dulo. Abot sa wire. Kaya sasagi yan. Ito, traffic naman dito sa kabila. Yan. Kakabuhol-buhol yung daan dahil ginagawa yung daan. Ayan. Diba? So, sobrang ano. At siyempre tayo, kukuha rin tayo ng video para hindi tayo mapagkamala na hindi tayo kumukuha ng video. Siyempre, BOSSREX T V zero three zero five. Ako lang to. Oh, nakuha ko na yung ano, ebidensya na tayo talaga. Papasok na rin tayo sa trabaho. Ay, kuha muna tayo ng video para may pang-update tayo dyan sa YouTube channel natin. Ako nga pala si Rex Brioso, ang may-ari ng uh, BOSSREX T V zero three zero five. Oy!
Ano na naman, nagla-live ka na naman?
Oo, para para makumita ba?
<laughs> Ako rin, no, nagla-live ako na.
<laughs> Nagla-live ka rin? Amo na kabiyahe?
Kanina pa yan. <laughs> Pero walang viewer.
<laughs> Ayan. Napasok din yan dun. Ayan, si Kuya Andoni.
Ayan oh, kita niyo yung dano mga idol, no? Oh, medyo napakarami ng tao. Wala pang ano yan. Wala pang December yan, no? Pero tingnan niyo naman yung tao. Sobrang dami na. Oh, yan. Oh, nice one.